Juancho, para sa kabutihan ng bata, dapat ibalik mo siya sa akin.
No. No, pwede, Padre. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo, wala na akong balak na paghigantihan pang bata. Kaya hindi niyo na siya kailangan pang kunin pa sa akin.
Pero Senyor Juancho, kailangan nasa ilalim siya ng poder ko para maturuan ko siya ng katekismo, gaya ng ginagawa ng ibang mga fraile sa mga batang magamundo na binibihag nila. Tapos, pag matatag na ang kanilang pananampalataya, pinapauwi sila para sila naman ang magtuturo sa kanilang pamilya ng ating relihiyon.
Ibang bata na lang turo niya ng katekismo, Padre. Ang batang Indyong yan ay aariin ko na. Pagkat meron siyang kakaibang lakas na magagamit natin sa mga kaaway na lulusob sa atin.
Pero Juancho, bata pa lang siya. Hindi mo dapat siya gamitin sa pakikipaglaban.
Padre, kahit anumang sandali ay nanganganib ang buhay natin sa lugar na ito. Kaya bilang encomendero, tungkulin ko na proteksyonan lahat ng Kastila dito. At higit sa lahat ang ating misyon, Padre. Kaya gagawin ko ang lahat kahit gumamit pa ako ng batang Indio.
Pero Senyor,
Padre, es mio! Akin ang batang Indio! Come. Ako'y humahanga sa iyong tapang ng loob at lakas, bata. Sabihin mo sa akin, iho, paano ka naging malakas? At paano mo napagaling ang kapansanan ko sa paa? Ba't di ka makasagot? Isa ka bang diwata? O anak ng diwata? Yun bang dahilan kaya ka naiiba?